Sino nga ba ang nakaimbento ng pag-uutang? Ikaw ba, nangungutang ka ba? Kailangan mo bang umutang? Paano nga ba nag-start ang pag-uutang? Ito nga ba ay namana natin, mga Pilipino? Kailan nag-start ang pag-uutang? Utang, utang. Maraming mga utang ang hindi binabayaran. Nag-agree ka ba? Alam ko ang daming nakaka-relate ng word na utang. Welcome to my channel, Nathaniel Travels, at ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa utang. Ayan. 5 taon na ako dito sa Espanya at napansin ko na yung mga Espanyol, yung mga tao dito, yung mga locals, hindi sila marunong umutang sa mga kapwa tao or mga kapwa Espanyol nila. Pero umutang naman sila pero sa bangko. Sa ating mga Pilipino kasi, iba yung utang natin. Like, kapatid mo, kaibigan mo, kakilala mo, utang, no? Nasa parte na kasi ng kultura natin yung utang at masakit mang aminin pero ang dami sa atin na parang may mga nasisirang relationship dahil sa utang. Kayo ba, nag-agree ba kayo? Inutangan na rin ba kayo or umutang ka na rin? Sa totoo lang, para sa akin guys, hindi naman masama ang umutang, no? Aminin man natin or hindi, kailangan din natin ng tulong from other people or sa ating kapwa, kailangan din natin ng tulong. Wala namang perpektong tao na hindi kailangan ng tulong at umutang sa ibang tao or sa ibang establishment or institution, di ba? Meron nga yung mga mayamang bansa na USA or lahat naman siguro ng bansa na umuutang din. Pero ang pag-usapan natin is sa level na individual, no? Kasi minsan, yun nga, nakakasira siya ng relationship, nagkakawatak-watak, masama na yung pakiramdam mo sa isang tao pag hindi siya nakabayad, ganyan. Aminado naman ako na ako, for example, no, personally, nakautang din naman ako. Siguro ang maganda naman is marunong kang magbayad. Ako, hindi ko na sinasabi na hindi maganda ang pag-utang. Actually, at some point naman, kailangan din natin umutang, di ba? Pero siguro kailangan din natin isipin na dapat maging good payer tayo. Kung halimbawa, sinabi natin na, oh, kumare, kumpare, in 15 days or 30 days mag-uutang na ako, ay magbabayad na ako ng aking utang. So, dapat magbayad tayo, di ba? Minsan kasi naisip ko lang, kasi marami na akong dito mga kaibigan sa Espanya na mga Espanyol. Minsan iniisip ko, itong mga to ba, umuutang din ba sila? Pero talaga, based sa aking observation at saka sa mga kwento nila, no, mga kaibigan kong Espanyol, hindi sila umuutang talaga. Wala sa kultura nila yung umuutang individually na, oh friend, pautang mo naman, di ba? Magme-message ka, Mars, kumusta na? Tapos uutang ka. Yan.
Sa kanila iba yung kanilang ano, eh, umuutang sila pero sa bangko, gano'n. Pero in the sense na yung inuutang nila is hindi yung pangluho, panggala, or panggastos. Yung inuutang nila is para mag-invest sila. Mag-invest sila ng bahay, pambayad ng bahay or ng lupa, ng car, o yung mga things ba na kailangan na sobrang mahal din. Kasi mahirap din po ang cost of living or mahal din po ang cost of living dito sa Spain at mahirap din po ang buhay dito. Hindi siya ganun kadali. Ayan. So, sa ating mga Pilipino kasi, yung pag-utang is like, alam mo yung parang kailangan mo ng 100 pesos or 50 pesos, friend, 50 pesos mo naman, wala akong pang ano, pang lunch or pang dinner or pamasahe papuntang Divisoria or palengke. Yung mga ganun bagay, no? Yung inutang natin is like mga 50, 100, 500, 1,000. At some point, dumadating na nakakalimutan na natin, hindi na tayo nakakapagbayad. Yun ang nagiging mitsa ng, tawag dito, parang, ang tawag dito, <laughs> <clears throat> nasisira yung relationship ninyo with your friends, di ba? Dati kaibigan mo siya, ngayon hindi na kasi hindi ka nakapagbayad ng utang. Minsan nga yung iba, uutang sila, hindi pa sila nakabayad, di ba? Di ba guys? Nakaka-relate kayo? Kayo ba, na-experience nyo na bang mautangan at hindi sila nakapagbayad? Ano ang pakiramdam nyo? Siyempre masakit. Ayan. Kung meron kayong kwento, you can drop sa ating comment section at share ninyo ang inyong experience. Kasi ito is like, hindi naman siya taboo na topic, no? Pero madalas kasi hindi natin siya pinag-uusapan. So, ang purpose din ng video na to is para magkaroon din naman ng information yung iba na dapat kung pwede lang natin baguhin yung ating kinaugalian or yung kultura na gano'n, why not, di ba? Para naman sa ikakaunlad ng Philippines, di ba? Gano'n. Lalong-lalo na pala guys sa mga nasa abroad like me, like yung mga tao sa Pilipinas, they see or they look to it that we are rich or we have a lot of money. Ayan. Pero in reality, yung mga tao po dito sa abroad is meron din silang or meron din kaming mga expenses, meron din kaming mga binabayaran, meron din kaming mga personal things na kailangan. Ayan. Kasi parang ang mindset nila, the mentality is, once na ang Pilipino is nakapunta na ng abroad or you are working abroad, nagtatrabaho ka, you're living abroad, mayaman ka na. Hindi po napupulot ang pera. Ayan. Marami pong mga memes or mga posts or whatever, videos, ganyan, talking about it. And I think it's time to propagate this video para naman, alam mo yon, sana ma-improve natin yung kultura. Ay, actually, ayoko yung parang naging kultura na natin yun yung isa sa pinakaayaw ko talaga or ugali na Pilipino, yung mangutang ka, We need to try or we need to be independent and stand on our own na sana hindi tayo masyadong magdepende sa iba. Well, for me, siguro at one point, isa, dalawa, tatlong beses, hindi yun masama, no? Pero kung yung lagi-lagi na lang, parang every month na lang, uutang kang ganyan, yun yung masama. Ayan. And yun nga, madalas kasi na ito yung nagiging topic namin sa circle of friends ko, no? And kasi parang everyone can relate talaga na, okay, mag-message lang sila sa Facebook or sa Messenger, "Mars, kumusta ka na?" Tapos like, 5 years kayong hindi nag-uusap or 10 years, gano'n. Tapos gano'n yung bungad. So parang minsan kabado ka na sasagot ka ba dito or i-unseen mo na lang ba siya, ganyan. Kasi parang alam mo na yung ano eh, yung next na, alam mo yun, na messages, gano'n. I have tried it multiple times at minsan alam mo na rin talaga, no, na, "Friend, kumusta ka naman?" And then magre-reply ka, "Eto, okay naman ako, friend." And then, "Alam mo ba, ganito, ganyan, ganyan, ganyan." So, ayan. Alam mo yun? Yun yung mga ganong mga scenario, no? So minsan, naisip ko na, kailan ba nag-start yung ugali nating mga Pilipino na umutang, no? Kanino ba natin siya namana, kung namana ba natin siya? At meron bang mga, anong tawag nun? Parang mga grupo sa Pilipinas na talagang laging nangungutang or lahat ba talaga ng Pilipino? I mean like yung mga, ang Ilocano lang ba yung nangungutang? Mga Tagalog din ba? Bisaya? Or Bicolano? Minsan kasi parang ang tawag nito, ang hirap pag-usapan yung about sa utang, no? Alam ko maraming mga Pilipino ang super bait. Like yung mga Pilipino na hindi nakakahindi or nakakasay ng no. Kung halimbawa, "Mars, pautang nga," ganyan. "Magkano, Mars?" Diba? Tapos after 1 month, 2 months, pag hindi natupad yung usapan na bayaran, alam mo, sinong kawawa, di ba? Kaya this topic is also part of adulting, Adulting 101, no? Para sa lahat na we have to learn how to say no. Ayan. Kailangan nating matutuhan kung paano, it's not really about rejecting that person's extending arms, no? Pero parang we have to teach others din na maging independent on how to Magpursige ba sa mga gusto nilang magawa sa buhay. Lahat naman tayo may pangangailangan, may gastusin, lahat tayo naman minsan nagigipit. Pero sana matanggal natin sa kultura nating Pilipino 'yan. Again, ang pangungutang is hindi siya masama, lalong-lalo na kung alam mo na makakabayad ka at meron kang capacity na ibalik kung ano yung hiniram mo, ganyan. Kasi yun nga, if we are going to talk on a bigger scale, yung mga bansa, yung mga company, mga business, negosyo, nangungutang din sila. Halimbawa sana kung mag-open ka ng iyong bakery, pwede kang mangutang sa bangko. Ayan. Mag-show ka lang ng payslip, ganyan. Or sa SSS, sa Pag-ibig, which is okay naman siya, no? Kasi dapat okay naman siya. Hindi naman siya masama, no? Ang US nga, may utang din eh. Ang Philippines, magkano ang utang natin, di ba? Palagi nating naririnig mula nung elementary tayo na hindi pa naipapanganak si Juan, meron na siyang utang. Kasi yung utang ng buong Pilipinas is like, it is divided dun sa number ng population natin, no? Ayun guys, no? Hindi ko alam kung parang mabigat ba ito na topic or kasi, di ba? Halimbawa, inuman kayo or chismisan, eto yung mga pinag-usapan natin. Alam mo ba si Juana hindi pa nakakabayad sa akin, nangungutang na naman or nangungutang sa kapitbahay. Tapos pag siningil mo, ang daming mga arte, ang daming mga palusot, ang daming, di ba guys? But for me, since I will be reaching the 40 years, no? <laughs> Parang at some point, marunong na din tayo na to say no to others. Kasi parang mararamdaman mo kung ano ba 'to, itong hihiram sa akin, makakabayad ba siya? Palagi na ba siyang humihiram, di ba? Kasi hindi sila matututo at matututo kung alam nilang lagi kang nandyan, ganyan. So, ayun lang guys, no? Actually, hindi ako masyadong happy to talk about this because hindi siya masayang topic, no? And eto, hindi na lang siya kino-covered sa mga OFW na laging umaasa sila sa mga OFW or sa mga may konting pera, ganyan. This video is applicable sa lahat. And I know that everyone can relate naman. Ayan. Again, ang pag-uutang is hindi po masama pag alam mo na makakabayad ka or maibalik mo yung hiniram, ganyan.
Meron ka pa bang mga gustong topic na <laughs> gusto nating pag-usapan? Ayan, you can go to our comment section. If you agree to what I have said, and if you don't agree, you can also go to our comment section. Pag-uusapan natin yan. Ayan. My name is Nathaniel. Isa po akong estudyante na nakatira dito sa Madrid at nagba-vlog po ako about life in Spain and everything na kung ano yung maisip ko. Ayan. Please feel free to subscribe sa aking channel and see you sa aking mga next videos. Bye!